Okay guys, tayo ay magluluto ng sinigang na hipon ngayon guys. Pananghalian po natin siya mamaya. Ito na po, nakaprepare na po ang ating lulutuin. Yan, simple tutorial lang po tayo. Napakasimple po ng ating lulutuin, sinigang na hipon. Ayan, prepare po, bawang sibuyas. Okay na po siya. Iba po, lalagyan po siya ng luya, pero mas trip po natin yung wala pong luya. Yan guys, medyo igigisa na natin. Pinainit na po natin ang kawali. Ayan. Kawali, kailangan mainit na mainit. Tapos lalagyan lang po natin ng mantika. Simple tutorial lang po guys. It's only pag-igisa muna ng bawang sibuyas. Guys, gisa nyo lang po ang bawang sibuyas muna bago ilagay ang hipon. Tapos, ito po ang ating panangkap guys. Ayan, simple tutorial po tayo ngayon. Iba po, pwede lalagyan ng papaya. Kung ano, trip niyo sa buhay. Ito ilagay. Ayan, medyo ganda-ganda na po ang ano. Kailangan po medyo slight lang po yung pagkaluto niya. At ayan guys, lalagyan na natin ang pwede na rin po isama yung sitaw kasi matigas po yung sitaw eh. Pwede rin po siya sa sabay, sasangkot siya po muna natin. Ganun lang kasimple guys ang ating tutorial. Kahapon po ay nagluto tayo ng miswa. Ngayon po ay magluluto po tayo. Simpleng tutorial lang po na hindi magagastos. Na pasok sa budget pa rin po to guys. Ang medyo mahal po ang hipon. Tapos habang sinasangkutsan nyo po, lagay nyo na po ng konting magic sarap para yung lasa niya mag-moist sa kumapit po sa hipon. Ayan. Ganyan lang po. Magic sarap baka naman. Ayan. Konti-konti lang po muna ang lagay. Tapos kasi po lalagyan po muna natin dyan sabaw. Tapos ito po mamaya na po pampaasim. Ayan. At lalagyan na po rin natin siya ng konti mamaya. At ayan guys, lalagyan na po natin ang sinigang mix. Papaasim po natin yan. Para kumapit na rin po yung asim niya sa hipon. Kasi pag hinuli dyan, hindi masyadong kakapit ang lasa. At pwede rin po natin siya lagyan ng Sprite. Para na medyo tama yung asim at ano niya. Medyo maasim-asim po at saka matamis. Ng konti. Ganun po pangkaraniwan po sa hipon. Lalagyan po na yan. Pwede na po lahat to. Konti lang po yan. Pinakasabaw na rin po. Tapos mamaya, dadagdagan po, add din po natin siya ng pampaasim po ulit. Kita nyo po, madali lang po siya maluto. Ayan. Kasi po malambot po yung hipon. Kaya sandali lang. Minsan po naluluto rin po siya sa suka, ay bababad nyo lang. Kaya karaniwan po sa iba, nilagyan po siya ng, ginagawa po siyang kinilaw. Ngayon po, naglalagay po tayo ng asin.
Tansyahin nyo lang po yung dami ng asin para hindi maalat. Di baling medyo matabang. Ayan. Sarapan lang po yan. Di baling medyo matabang. Pagka kulang ka sa alat, magdagdag na lang kayo ng sausawan, patis. Kasi pagka sumobra po ng alat, di nyo makakain ulam. At ito guys, magdagdag tayo ng konti sabaw para meron siyang sabaw. Tapos, lagyan na rin po natin. Mamaya na po natin ilalagay yung papaasim ulit. Okay. At okay guys, sana po yung may natutunan kayo sa maikli natin tutorial sa about sa pagluluto po. Thank you for watching guys, and hanggang dito lang po at sa susunod pong upload po ulit natin. Subscribe na rin po and please follow my page lang po. Salamat po.